Guys, good morning. Good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, uh, may nakita akong simbahan dito malapit sa location namin guys. Kaya ito, uh, magsisimba muna ako guys. Tara, let's go. Samahan niyo ako guys. Guys, good morning guys. Ayan, uh, location ngayon namin guys dito, uh, Lipa, Batangas. So ayan, uh, may nakita akong simbahan. May nagmimisa guys. Ayan, uh, nagsamba muna ako dahil medyo malapit lang naman sa location namin. Ito po yung uh, simbahan guys. Ayan. Ayan. Bolbok. Barangay Bolbok, uh, Lipa, Batangas City. Ayan. Ayan guys. So ayan guys, tara, pasok muna tayo guys. Let's go. Morning. Ayan, nandito tayo guys, Lipa, Batangas. Ayan, uh, dito location namin. So ayan na, uh, may misa pala dito. Ayan, nagsimba muna ako guys.
Sa lupang papanaw, aming mga panaligan na iyong pagpapalang pagmagpakailanman sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Nawa kayong lahat ay pagpalain ng makapangyarihang Diyos sa Ama, ng Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Banal na misa ay inihandog na, humayo kayong mapayapa.
Salamat sa Diyos.
Morning po sa inyong lahat.
Morning din po, Father.
Yan guys, tapos na ang misa guys. Na mag na ano, nagmuni-muni muna si Kapalangga. Ayan. Uh, maya-maya lalabas na rin tayo. Ayan oh. Iyan oh. Nagpunta muna si Kapalangga kay ano. Ayan, nagdasal muna na sana laging uh, safe lang ang biyahe. Ayan, walang problema. Alam na guys, malayo lagi ang biyahe. Iyan oh. Thank you Lord. God bless, God bless, God bless, God bless. Thank you Lord sa laging pagsubaybay sa aking biyahe. Ayan, ingatan niyo po lagi pati ng aking family Lord. Ayan.
Ayan sa aking mga viewers, ayan. God bless, God bless everyone. Thank you so much. Salamat sa laging uh, panonood sa aking uh, vlog. Ayan. Thank you so much. Yan guys, uh, tapos na ang misa. So ayan, balik na tayo sa location guys. Yan oh, thank you, thank you, thank you very much. Yan guys, labas na tayo guys. Ayan. God bless everyone. Thank you so much. Bye-bye. I love you all. Pahabol guys, shout out pala diyan sa aking uh, idol, number one idol, Japer Sniper Swag.